Sa ibang mga balita, nananawagan ang ilang person with disabilities na pagtuunan pa ng pamahalaan ang kanilang sektor. Provincial Social Welfare and Development Office inilahad ang mga tulong para sa mga may kapansanan. Ang detalye, hatid ni PIA Intern Esperanza de Guzman.
Si Aris Bautista, isang person with disability, ay patuloy na kumakayod sa kabila ng kanyang kapansanan. Isa siya sa mga nagtatrabaho sa pwestong inilaan ng Department of Trade and Industry sa La Trinidad Persons with Disabilities Sheltered Workshop. Sa kabila nito, kulang pa rin aniya ang kanilang budget sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Oras sa Poblacion, tapos sakay pa kami papuntang Cantangwa. Ganon din sa umaga. Oh, hindi pa kami kumikita, nag-aabono naman po. Pero tiyaga lang talaga.
Ibinahagi rin niya ang kanyang kwento at karanasan sa buhay.
Kasi ano, hindi po ako dating PWD. Dati po akong construction worker. Nadala nga lang po ng nadikit yung hawak kong bakal sa live wire, high tension, kaya yun, nadali po ako ng kuryente noong 2021, pandemic. Medyo mahirap din po yung naging kalagayan ko, dala ng iniwanan ako ng tunay kong asawa. Tapos yung mga anak ko, naiwan din sila. Hinanap ko muna yung sarili ko sa ibang lugar, yun. So, may tumanggap naman sa akin ngayon na parehas ko din na PWD. Pero awa naman ng Diyos, okay naman po kami na nagkakatuwang sa buhay namin ngayon.
Nananawagan si Bautista sa gobyerno na sana mas mabigyan pa ng pansin ang kagaya nilang mga PWDs.
Kagaya namin na mga PWD, lalo na yung mga mas malala pa sa amin. Kagaya yung kasama ko, sa vision yung problema niya, tapos may tumor siya, cancer patient yan eh. Sana sila yung mabigyan pansin ng mga gobyerno. Sa mga kagaya namin na malalakas, kagaya yung iba na naglalakad, kaya nila yung init, kaya nila yung mga naghahanap. Tapos eh, umaasa sila na kuwan. Sana mas tuunan nila ng pansin yung mas malala.
Ayon naman sa Provincial Social Welfare and Development Office, may mga programang nakalaan para sa mga PWDs. Kailangan lamang nilang lumapit sa mga kaukulang tanggapan.
Meron tayong Provincial Federation of PWDs na regularly we're meeting them every quarter to discuss yung mga ano yung mga issues, concerns nila, and then how we can help them. Okay, ano yung mga updates for PWDs para alam na din naman. So the Provincial Federation is composed of the 13 municipalities of the province. Yung mga presidents ng Municipal A hanggang sa Municipal 13, sila yung mag-o-organize dito sa province para maging federation ng province, Provincial Federation. Yung mga ano, na-injured sa disaster, yung mga bahay nila na nasira, meron tayong emergency shelter assistance.
And then the other is yung provision of assistive device. Assistive device means yung pantulong sa mobility nila. Example is yung wheelchair, crutches, o kaya yung cane. Cane para sa mga bulag at saka yung cane tungkod, yung tungkod para sa mga di kayang maglakad. Another is yung livelihood. Now the livelihood is extended to organizations of PWDs. Yung charge sa province, walang interest, but they have to pay because that is a loan. So kung anong gusto ng organization na i-project na pantulong sa income nila, we give them the amount depende sa project nila, and then they will pay on staggered basis. Nagka-conduct din kami ng mga forum, especially during the National Disability Rights Week, that is every July. And then doon sa December, I mean, first week ng December, International Day of PWD.
Sinisiguro ng pamahalaan na walang maiiwan sa mga taong may kapansanan. Sa pamamagitan ng iba't ibang programa ay layunin ng pamahalaan na maging economically active at self-reliant ang mga PWDs. PIA BSU Intern Esperanza Jean de Guzman para sa PIANews Cordillera.